Hello guys, good evening po. So gising pa ba <laughs> kayo guys? Ayan, so si Miga Shawie, daog na. Gising pa oh. Gising ang mga daugan. Okay, so muhatag og partial combi guys kay nakauwi ko sa atong house no. Kaya mag-advance ko og numero partial. Partial combi nato. So naka-live ta guys para sa ugma bukas. Para bukas to. Saan ba ako nag-live? Para ugma ni. Bakit wala akong ano? Guys, pa-comment naman guys. Parang missing yung live na to ah. Si Mega Shawie oh. Oh, ito na. Okay na. Okay, so agoy. Wala man akong live. No, saan na ba ni oy? Ang ato ang live, hindi makita. Kita ba ninyo atong live guys?
Ito na. Agoy, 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 agoy. So, muhatag og partial combi guys para ugma, no? August 12, 2024. Lunes, para ugma, Lunes. So, paalihog ko ninyo guys, pa-share na nga to live. Salamat. So, baka gising pa kayo dyan. Kusog ni sa Lunes mga boss. Congrats sa mga nakadaog sa tuwang kwan na VIP numbers. So, may nanalo sa kabilang GC. Ayan, sa GC number 4. Atong VIP. Ayan. So, congrats sa mga nakadaog ha, sa winner atong 831. Target kaayo. Na target jud mga boss. Okay, so muli congrats sa mga winner. Naka 2 hits tayo mga boss kaning 159 og 831. Ayan o. Talaga naman. Pinalad tayo kahapon ngayon mga boss, ngayon araw pinalad tayo. Sana bukas palarin ulit tayo, sunod-sunod sana atong winning and winning kombi na gihatag sa inyo mga boss. So muna siya akong analyze kanina na mga numero na atong gihatag. O muna siya atong gihatag kanina mga boss oh. Muna siya oh, 831 oh, target. 831 target. So nag-live ko mga boss kanina, sabi ko nga po sa first live na to. Sabi ni Miga Shawi, clear ang loud boss. Salamat po Miga Shawi. Grabe, 2 hits tayo boss. Okay, so shoutout sa ating mga members. Ayan, si Miga Shawi, members natin yan. Mga VIP members natin. Okay, so muna siya guys, kanina no, akong gihatag sa atong first live. Ihatag ko sa akong first live kaning 812 og 192, di ba? Kung natandaan nyo kanina, yung ating first live, oh, muna siyang first live kanina.
Gwapo nitong
Oh, so mo ini itong gihatag na numero kanina mga boss sa VIP nato ha. So sabi ko nga po sa inyo guys, tatlo po ang ating VIP na numero.
Mega love shoutout 68 live viewers.
Naiwan po yung isa doon mga boss. So ang akong gihatag sa live kanina, amo na siya, amo na yung mga boss, ano yo? VIP. Ayan na yung VIP nato, 912, 291 ug 219. Mo na siya akong VIP number sa atuang special. So sabi ko nga sa live, tatlo po yan pero dalawa lang ang ibibigay ko. Pero mga boss, binigay ko po siya nung alas 5. Mo ni siya 831 target na. Gihatag na nako ning 831. No, kasi VIP number ko ito mga boss, kaning 831. Okay? So nakapost po tayo diyan. Yun.
Sabi ko sa mga VIP. So, mao ni siya mga boss, tan-awan ninyo, gihatag na ko sa VIP ha, kay tatlo na, tatlo. Oh, mao ni siya ang pangduha kanang 812 821. Di ba? So 812 821 VIP best number nato. Best na nindot tayaan alas 2, alas 5, alas 9. So, all draw gihapon. So muna siya akong gihatag mga boss sa dalawang live nato, no? Pangalawang live, first live nato ni kanina. First live. Muna siya. So sabi ko po sa inyo mga boss, ayan. Ayan po yung aking VIP na hindi ko po siya sinama sa atuang first live. Kani mga boss, oh, 912, 812, 813. So tulo na VIP numbers na ako gihatag. So iniwan ko lang talaga yung isa dyan. Okay? So syempre pag VIP po tayo, kumpleto po yan. At so nakalagay po dyan, play all draw. So matik yan, play all draw pag mga VIP natin na numero. Win or lose po yan mga boss. Ayan o. Okay. So muna siya mga boss ang atuang pangtulo ng akong pang VIP. Okay, so gihatag na ako kanina sa alas 5. Gihatag na nako na ang 831. Target kaayo, no? 831. Okay, so sana nakita po ninyo yung mga boss ang 831 kay siningit na ako na, no? Kasi dito sa 812, kasi alam niyo mga boss, ito kasi kung mapapansin niyo, ang resulta po sa ano, di ba nagresulta ang 930? Naalala niyo yung 930? O, muna siya, oh, 930 mga boss. Sa Pizza Gis 930. Karon 831 naman, di ba? Okay, so 831. So mo ni siya mga boss. 831, ano yan? 12, no? 831, 831, 12 por todo yan. Di ba? Ang 930, 12 por todo yan mga boss. Ayan, oh. Di ba? Same sa atong guide sa 159. 15 por todo yan mga boss. Ayan, oh. 831 at 930. So naparesulta na si PCSO mga boss. Bantayanan nato na. So mapapansin nyo din yan mga boss, no? Kung lagi po kayo nag-ano ng Swertres Lotto, mapapansin nyo yan. So karamihan alam ito. Alam itong formula. Simple lang ito mga boss. Kaning formula nato na plus 1 minus 1 lang po yan. 'Di ba? Plus 1 minus 1. Ulitin ko, 831 is 12 po yan mga boss. Kung i-total po natin yan. Ang 930 naman po mga boss, 12 por 2 din po yan kung i-plus nato na. So nagtugbang jud siya mga boss. Oh, nagtugbang.
Oh, mo ini oh, ang resulta karon sa 831 oh. So meron na nga ako 8 oh, mga oh. Gisulat ko na sa akong ballpen oh, 8. Kani 8. Oh, gisulat ko ng 3 oh. 83. Gisulat ko na sa ballpen 831. Tugbang siya mga boss sa 930 oh. 12 por todo. Same sa 087 mga boss. 15 por todo, 159, 15 por todo. So dito lang nalahi talaga, hindi natin nakuha dito sa pang alas 5. 7 lang ang nakuha natin dito kasi ang resulta nito is 574. Mo ni 574. Muna siya ang pizza 11 na mga official result. So pizza 12 karon mga boss, ugma. Yo, man ni atong guide ani. Kusog ni nga 9 mga boss. Agoy. Bakit itong nasulat ko? Sige lang. Kusog ni sa ano? Second week naman tayo, di ba? Okay, so second week. So kusog ni mga boss. Ito yung sinasabi natin na tawag nito, leading number, no? So mo ini atong leading number. Mo ini atong leading number. Kasi second week ngayon eh, second week. So mo ini atong leading number mga boss. Ay, luy, ang kisulat na naman na ako ang ano, hindi nabubura. Oh, leading number ni mga boss kaning 9. Mo ini atong leading number. Ha? So maghatag kog dalawag partial na numero para ugma. Sabay lang ninyo mga boss, win or loss ni ha. Leading number naton is 9, Lunes. Okay, so man siya mga boss ang akong pangbato para ugma ani. So kung ganahan po ninyo mga boss, pwede po ninyo ni target ninyo 200. Mo niya. Target 200. Kuha atong mga guide kahapon no mga boss. Guide nato kuha. Ang atong guide kahapon na 8 kahapon, sorry ngayon ano, kuha ang ating 815 lahat ng atong binigay kani. Ang atong guide, di ba? Recap guide nato sa August 11 is 8 5 1 2. So kuha mga boss oh, ang pang alas 5, alas 2, alas 9 oh. Kani 851. Tulo ang atong mga guide nang gikuha. Kalusot kani 15. May naman ni 15 15 8 kani 81 oh. Ani ito atong guide na kanina. So karon sa Pizza 12 August Monday. So leading ni number nato is si 9. So sa ganahan sumabay kani nga first kombinato mga boss ay manit ba 409.
Partial combinato yan mga boss sa inyo ah, para ugma bukas. Kay okay, so muna siya. Congrats sa mga winners natin mga boss ha, sa atong 831 target. Sa nakarambol, congrats din po. At sa 159, congrats sa mga nakasabay sa atong nga mga numero gihatag na naswertihan nato karon linggo, no. Natsambahan nato. Swerte ta karon guys, swerte. Sana ugma Monday swertihon pud ta para daghan nato mablessingan. So muna siya tong 409 mga boss, target rumble. So sabi ko ba rin sa ating sinulat natin is ano yan ha, all draw ha. All draw na to, nindot ni mga boss sa alas 2. Pero all draw na atong kombi 409. Nga pala, congrats sa nakalasto dito ha, sa ating VIP 31. Double hits tayo kasi padala tayo dyan matik ng last 2 sa atong 831. No, tatlo ang mga gawa po niyan na last 2. So, sinabi na rin po natin yan sa ating mga VIP members, lastuhin na lang ninyo. Basta mga importante natin na combination, VIP, always mag last 2 mo. Okay. So, dito na tayo mga boss sa ating second combination. So, gisingit lang na ako na sa mga wala pa online Swertres apps. Ayan. So, tapos local lang ninyo. Puntahan lang po ninyo yung ano natin mga boss. <clears throat> Okay, so second combination na to. Mo ini mga boss, ang atong second combi. Para matapos na tayo sa atong live. Okay, so mo ini ang atong first na 409 target rumble. Second combi na to, mo ini mga boss, same gihapon. Ating 0, kukunin ko yung 0 at syempre, ito mga boss kung bakit may 0 tayo ha. Remember mga boss, naglalabas po minsan, no? Ang sinasabi ko po sa inyo na papitsa guide. Okay, so 12 tayo ngayon. Bukas ugma 12 plus 8, 20. So 0 por todo yan mga boss, no? 0 ang bibilangin natin dyan. So best number nato si 0 din para ugma sa petsa 12 Monday. So ang atong guide na 9. So i-combine natin, pwede tayo mag 90 all. 90 all. Mag 90 all tayo. So yan na yung 90 all nato. Ma first combine na nato na 409. Second combination nato mga boss, ani. Sabay na lang ninyo ni mga boss, win or loss. Para ugma. Sana makachamba ta. Kaning 609 at 409. Okay. So muna siya akong partial combination at kita-kits na lang po tayo ugma bukas petsa 12, no, sa atong second live. Ayan, so ay kalimot pag-share ninyo na atong live mga boss at pag like. Share ninyo para daghan ang winner makachamba.
No, share ninyo mga guys. Bahala na po tayo nila o hindi, basta importante na ibahagi natin mga boss para if ever na maglabas again ang ating numero, daghan na again ang winner. So yun ang goal natin na maka ano tayo, marami ang manalo kung makaswerte si Boss Thor ugma. No, so puhon. Ay lang kalimot ninyo mga boss pag ano ha, pag follow ninyo sa atong new page na si Boss Thor. Follow ninyo na at sa ating YouTube channel. Sa atong YouTube channel, sim gihapon Boss Thor, puntahan lang po ninyo. May na itong channel mga boss oh. Puntahan na lang ninyo itong YouTube channel. Minsan dito tayo nagla-live. Ano siya? Okay. So muli mga boss, thank you po sa inyo lahat. God bless. Sana ug makagrasya ta para sunod-sunod na natong swerte kaluyan. Jenny Rikina, mega love shout out. Maayong night Boss Thor, sabi po yan ni ano ni Brian Dualos. Good evening po idol, good evening. Maayong gabi sa inyong tanan diha at ating mga viewers natin dyan sa Visayas at Mindanao. Yan, Luzon. Yan, mga ano dyan, solid followers at solid subscribers po natin. Okay, so mix it na po guys. Oras is 8, 10:39 po ng gabi. So, yun lang po. Thank you very much sa inyo lahat guys at sa mga nakadaog no sa atong mga kombi nga gihatag. Salamat po sa inyo at congratulations po. Bye bye guys. Good night po sa inyong tanan. Good night po. God bless you guys. Love you all.